Ladies and gentlemen, naabot na ang atuang halangdong mayor sa Davao City. Ladies and gentlemen, ato nang i-welcome kay naa na gyud dinhiya sa Rizal Park ang atuang halangdong mayor.
Yes, our beloved Mayor of Davao City,
Honorable Sebastian Duterte!
Yeah!
Duterte!
Duterte! Duterte! All right. We would want to come over on stage, our mayor, para makapagbigay na po ng mensahe para sa ating lahat. Yes, please.
O karon na naa na karon na sa live po ta karon, no, sa nagkinaiya mga social media sa ato ang sa kauban dinhiya sa grand launching sa Green Rice Action Program. Ladies and gentlemen, naa na ang ato ang mayor sa Davao City, Mayor Honorable Sebastian
Duterte! Baste Duterte! Yes! Hello, hello, hello. Yes. Good afternoon, Mayor.
Maayong hapon sa inyo, ha. Gusto nako i-recognize si Mr. Joy Encabo, Attorney Wendell Abisaco. I think naa pod si Doc Richard Mata dire. Na dire. Ato palakpakan na senatorial candidate nato ni sa PDP Laban. Attorney Tony Llamas, Mr. Brian Lim, naa pod dire ang PPP party list nato. Pero actually, niya man ta karon, ano? Nia ta dire kay gibuhatan ni para kang Rody Duterte. No, kay kibaw na ta sa tanan sa nahitabo sa iyaha. Ang importante karon nga ipakita gyud nato nga di ta o wa ta mosugot sa gihimo sa iyaha. So dili na lang man is simple nga butang kay daghan kong nakit-an pod nga daghan naga-actively participate gyud. Ang panahon man gyud sa eleksyon karon, pero dili ni eleksyon lang nga ato ang ginastoryahan diri, kundi ang kaugmaon gyud sa Pilipinas. Kay kani ilang gibuhat nila kang Rody Duterte nga gusto nila walaon diri sa Pilipinas aron malimtan. Siguro mao nila ang tan-aw nga mahimo nila, pero kahibaw man ta nga mas nikusog lang ang atong pagtuo, hugot nga pagtuo sa mga plataporma ni Rody Duterte.
Buot pasabot ana, tan-aw nako ilang mao nang gikidnap nila kay murag di gyud sila kadaog sa ato ang mga ginatuohan o sa plataporma ni Duterte. Mao nang naa ang Green Rise Action na atong gibuhat karon nga kada Domingo o kanang human mo simba, human mo suroy, mga kita dire, daghang mo istorya dire. Naay mo tungtong, unya mo share, pwede mo manulti kung unsa inyong gibati. Importante gyud kaayo ang partisipasyon karon sa matag Dabawenyo kay ang ato ang lugar, di lang ang Davao kundi ang tibuok Pilipinas, nagaagi og transformasyon gyud karon. Karon nakita nato nga ang ginakontra gyud mi sa administrasyon karon, labi na ang akong amahan nga illegal nila nga giaresto o gipadala sa Netherlands sa Hague. Una kay tang tanan nakita nato og giangkon pud gyud nila nga wa sila mosunod sa balaod pag-aresto kang Rody Duterte. Karon makita nato kung unsa nga klaseng gobyerno ang di nato gusto o naagian nato kaniadtong gobyerno sa panahon ni PRRD nga mao'y gusto nato mabalik pag-abot sa panahon. Basig karong 2028 og maluoy Ginoo mosugot, basig nasa kasing-kasing ni Inday Sara Duterte, makabutang na pud tag presidente nga mopadayon sa plataporma ni Rody Duterte. Sama sa akong ingon sa sinugdanan pa lang gyud ani itong Araw ng Davao, dili gyud ta dapat mangundang kay pag labi na og sayop gyud ang ginabuhat sa atoa, dapat kita dili gyud manugot ani. So gani atong ginabuhat kada Domingo, mao ning pagpakita nato sa administrasyon, dili man ni sa ingnon nga kanang nagayaga-yaga ta o bugal-bugal ni atoa, mao ni atong ginabati, mao ni sentimento nato nga atong gusto ma-express o makita sa kadaghanan ko aron in the hopes nga daghang manguban sa atoa. Para sama sa akong ingon, dunay transformasyon nga nagahitabo karon sa atong nasod. Basig kung mulahos sa atong mga sentimento, makuha na gyud nato ang Pilipinas ug syudad nga pinakagusto gyud nato kaniadto pang naglingkod pa si Rody Duterte. Pero kini mahitabo ni dako atong kontra. Total nakita ninyo ang kaniadto karon. Sila man po'y gusto mo pugos ana permente nga sige sila pangumpara ang Marcos ug Duterte kuno, ginapagawas nila sa ilang media mismo. Ni adi ay si Rodante Marcoleta ato ang kandidato pagka-senador sa PDP Laban.
Og makahinumdom mo, ang akong igsuon si Inday Sara Duterte gipatawag sa Quadcom, andam mo tubag, andam mo kuan. Kaso kini mga tao sa Congress under kang Martin Romualdez di mo sugot og tubag nga di nila gusto. Pero si Rodante Marcoleta mo'y nidepensa o wala gipasagdan ang igsuon. Ato siyang palakpakan, Rodante Marcoleta. Ani mo'y isog gyud ng congressman. Pero ako, gusto ko mahibaw mo nga mapapasalamaton kay ko kay dili lalim gyud ang gibuhat nila sa kang Rody Duterte. Ako atong amahan, nasakitan kaayo ko, pero sama sa kong iyon sa sinugdanan pa lang, dili panahon nga magluya ta, panahon para kita may monopol gyud. Dili gyud ta mosugot sa ilang gibuhat kay dili gyud to tama. Diya lang ibutang nato na permente. Kada Domingo, balik-balik na ipakita nato atong dili pagsugot aning kuan. Ilang di lang gyud sa ilang binuhatan, pati sa ilang treatment sa diri sa Davao City ug iyang mga tao. So, di lang po kay ko magdugay og istorya kay duna pa ko'y rally sa 3rd District. Gusto ko magpasalamat, gusto ko mahibaw mo nga kamo mga nagasuporta sa among pamilya, pinangga kay tamo. Salamat kaayo. Mupaos ko sa inyo ha. Kana inyong pagpangga nga ginapakita sa among pamilya, labi na sa akong amahan, ibawas ko na lang na pinaagi sa pagpanarbaho pagkamatinud-anon diri sa akong trabaho. Salamat kaayo sa inyong tanan. Ug maayong gabii ninyo, mabuhay ang Davao City. Mabuhay!